Dahil makakapanayam po natin ang isa sa mga kilala po natin na mga mambabatas sa mababang kapulungan ng Kongreso upang alamin natin kung ano ang mga nangyari, lalo't higit nabanggit po kasi ang kanyang pangalan at idinawit po ito doon sa mga sinasabing mga mambabatas na sangkot sa maanomalyang mga flood control projects na nagdala ng perwisyo sa marami nating kababayan. Ay kukuha na rin ako ng update. Total, siya din naman po ang chairman ng House Committee on Basic Education and Culture at kung di ako nagkakamali, parang kahapon ata naganap ang kanilang committee hearing. Nasa linya na po ng ating komunikasyon ang District Representative o Lone District Representative ng Lungsod ng Pasig at Chairman ng House Committee on Basic Education na si Congressman Roman Romulo. Kong Roman, magandang araw. Daryl Justin po, live tayo, DWIZ Aliw Channel 23.
Yes, magandang umaga na nakikinig, nanonood po. Magandang umaga po sa ating lahat.
Ayun, Kong, dediretso na ako. Alam ko, medyo ma-action <laughs> din ang mga araw natin simula pa hapon hanggang ngayon.
Yes. Opo. Yes, sir.
Eh, Kong, sa naging pahayag po nung mag-asawang Discaya, kung saan idinawit nga po nila yung pangalan nga ninyo na isa daw po sa mga tumatanggap ng porsyento, eh, ano po ba yung masasabi ninyo dito?
Oo. What time? Huh? Interview?
And at the same time, gusto kong makuha ko ano yung initial reaction nyo kasi parang kung hindi ako nagkakamali, nung nagbibigay sila ng statement nila during the hearing sa Senate kahapon, eh kayo din ata ay nasa hearing naman ng inyong komite mismo dyan sa may Kamara.
Morning.
Your reactions and thoughts po, Congressman.
Yes, unang-una dahil maraming salamat dito sa pagkakataon na makausap ka. At siguro unang-una gusto ko rin maliwanagan, masabi rin po sa lahat. Simula't simula pa lang, hindi po ako talaga nakikialam sa mga bidding ng government agencies katulad ng DPWH. Sa totoo, hindi ako nag-endorso ng contractor, nor hindi rin ako nagbaban. Siguro ang pinakapatunay nga niyan ay yung kalaban nga namin sa politika ay nanalo nga sila ng bidding eh. Kasi hindi talaga ako nakikialam dyan. Ngayon, kahapon, tama po kayo. Kasalukuyan nun ay chini-chair ko po yung Committee on Basic Education dahil may mga mahalagang panukalang batas. Habang nandoon po ako, nasabihan po ako na nabanggit nga po yung aking pangalan. Naisip ko nga po kung mag-react ako kaagad, pero nasayangan rin po ako kasi maganda yung mga pinag-uusapan at gusto ko rin mapasa yung mga bills kahapon. So pagkatapos po ng hearing namin, mga halos 2:00, ay nasabi na sa akin nung office ko na binanggit nga yung pangalan ko. Pero, nung sa affidavit po, lagi ata binabanggit pangalan ko. Pero, nung tinanong po siya ni, baka mali ako, mache-check niyo naman, ni Senator Marcoleta kung nakakausap niya ako, ang sagot raw niya, hindi. Tinanong rin siya, nakaka-text mo ba? Hindi. So, dun pa lamang po, ay parang hearsay na kasi wala naman po kaming komunikasyon. Siya naman po ang nagsabi. Sa affidavit po niya, bagamat binabanggit niya ako, marami beses niya ako babanggitin, wala naman po talagang basehan.
Ayun po, ayun nga din yung nasasabi niya. Ngayon naman, Kong, regarding nga po dito sa mga flood control projects, eh gusto ko lang din naman po malaman kung talaga bang, ayun, i-clarify na lang din natin, verify na lang din natin kung talaga bang nagkaroon po kayo ng encounter o nagkaroon ng conversation po talaga, lalo na in the past between you at sa mag-asawang Discaya sa usapin nga po ng flood control projects.
Oh. Yes. Siya na mismo po ang nagsabi, di ba? Hindi kami nagkakausap at hindi rin kami nagte-text. Siya na po ang nagsabi kahapon during the hearing po sa Senado. So, yun pa lang po, yung sarili niyang testimony, nagpapatunay na wala po kami, hindi kami nag-uusap. Sa totoo po, syempre naman ho, aminin natin ang totoo. Tumakbo po ang partido nila laban sa aming partido nung huling halalan. So, syempre, magkakilala kami in that sense, di ba? Kasi alam namin sila yung kalaban, alam nila kami yung sa kabila. Tapos nagkaroon ng mga pagkakataon na kunyari ay naalala kong huli ay nagka-baptism of or confirmation na sponsors kami. So doon pa lang, alam ko nagpalitrato po sila doon eh. Pero again po, no, yun na po yun. Yun na yung lalim ng pagkakilala po namin.
Ngayon naman, Kong, speaking of that, from you, would you really consider this as first a political persecution from them na nakagear towards you, and at the same time, eh, bukod po doon, may nakikita pa ba kayong iba pang dahilan kung bakit naidawit po nila kayo sa kanilang listahan?
Well, sa totoo po, no, base naman sa testimony nila, base sa affidavit nila, wala talagang basihan. Kung ano man ang kanilang rason, siguro po mas maganda kasi self-serving naman kung ako yung magbabanggit, na dapat sila po ang tanungin kung bakit po nila ako binanggit na wala naman pong ano, wala naman basihan.
Ayun.
Morning.
Ayun. Kong, ngayon naman, gigear ako towards you and your communications with Mayor Vico. I believe na nagkausap na po ata kayo ni Mayor Vico, lalo na nung biglang nabanggit ho yung pangalan ninyo. Okay lang ba malaman namin how did the conversation with Mayor Vico went about after that?
Yes. Yes, actually po, no, hindi kami nagkausap kahapon ng umaga o kahapon ng hapon.
Ah, okay.
Kagabi po, tumawag lang siya at yung talagang conversation really was nangamusta lang siya. Kamusta? Yun talaga. May magagawa ba? May kailangan ba ako? Sabi ko wala naman. Kasi sa totoo, hindi ko rin alam paano sagutin ang akusasyon nila, ang sinasabi nila, aligasyon nila na wala naman pong basihan. Sila rin nagsabi, hindi naman kami nagkakausap. Sila rin nagsabi, hindi naman kami nagte-text. So, hindi ko po alam paano sagutin. Ang sinasabi niya, may lumapit sa kanya. Pero yung mga lumapit sa kanya, siya rin na nagsabi. Hindi po sa office ko yon. Yung mga yon ay sa DPWH. Siyempre, pangkaraniwan po, na kilala ko rin po sila. Dahil siyempre, pag may kailangan po, sila nag-head talaga ng DPWH, di ba, sa amin. So talagang pangkaraniwan po talaga. Di ba, nakilala ko sila. Pero hindi ko po sila office mate. Hindi po sila sa office ko. Hindi ko po sila inauthorize. Hindi ko po sila sinabihan na maging bagman ko po. Wala pong ganun.
Okay. Ngayon naman po, Kong, gusto ko naman kamusta in total, kayo naman ho ay <laughs> nasa House of Representatives at karamihan sa mga pangalan na nabanggit nga po ng mag-asawa ay mga kapwa ninyong kongresista, mga kasama, mga kabaro po ninyo.
Yes po.
Eh, Kong, sa inyong palagay, kamusta po ang lagay ngayon or ang mood, lalo na po dyan sa Kamara matapos na naging pahayag po ng mag-asawang Discaya kahapon?
Una po, no, sa akin naman to, no, ang alam ko, ang sinasabi po nila na matagal na sila na contractor, private, government. Sabi nga po nila, alam naman po nila talaga yung kalakaran. Sabi nga nila, biktima sila ng sistema. Pag tiningnan po yung records, lalong-lalo na ngayon sa 2025, nakita naman po, marami silang proyekto, iba-iba nilang kumpanya, halos sa buong Pilipinas o marami, marami parte ng Pilipinas. So, nakakapagtaka lang na sa dami po nun. Tapos, narinig ko kanina sa isang interview ko, nakikinig ako sa ano na parang, kung tama narinig ko, yung isang kumpanya ay kinasuhan rin kahapon or hindi ko alam kung yung 2 days ago. So, yung pa lamang po, pero kung papansinin po ninyo, <laughs> yung binanggit lang po nila, parang yung wala nang basihan, parang hindi pa nga po yung mga lugar na merong controversy. Kasi wala na bang ghost projects eh sa Metro Manila. Sa totoo po, pero yung mga lugar na kung saan may allegation na may ghost project, eh doon pa nga po parang walang banggit eh. So kung iisipin niyo po, ito po ang totoo, base sa affidavit nila, inaamin nila meron silang ginawa na hindi tama. So sila nga po ay guilty. Eh, effectively po, sila na rin nagsabi na meron silang hindi tamang ginawa. So sa totoo po, no, siguro ang iisipin po talaga dito ng marami, at lalo na yung nabanggit, ay, teka eh, sila na nga yung may mali. <laughs> Sila na nga yung kitang-kita naman na may mali. Inamin naman nila. Eh, siguro dapat rin malaman, tanungin rin yung credibility niya. Lalo-lalo na, ang rinig ko pa, humingi pa raw maging state witness. Eh, kung tama yung narinig ko na allegedly may kaso na against them or one of their companies, eh di parang hindi ba <laughs> dapat yun ang tignan yung credibility po nila? Pero again, sir, ito rin, eye on the ball tayo dito. Kasi ang issue dito ay ghost flood projects. Kasi yan po, kitang-kita yan. Hindi na he said, she said yan. Yan, hindi mo na kailangan ng any evidence. Mas madaling patunayan yan. Eh dapat, eh sa lahat po ng nabanggit po nila, parang wala akong na ano doon masyado na ano eh, na <laughs> nadiinan nila na ghost project yon. Eh pero may aligasyon. Sabi ni Presidente sa isang ikot niya, sabi ni Sec Vince Dizon sa isang ikot niya, meron siyang mga nakita na parang ngayon lang ginagawa. Eh, dapat completed na to dati pa. So, hindi ba nalilihis yung issue?
Ayun.
Ngayon naman, Kong, dahil sabi nga nila, dahil nabanggit, para sinasabi, is, na, ito na nga, nandito na tayo sa sitwasyon na nadamay na ho kayo, yung iba ho mga kasamahan ninyo ay desidido na mag-file ng charges or mag-push through na kasuhan itong mag-asawa. Eh, on your end po ba, Kong, ano po ba magiging next steps ninyo? Sasama din po ba kayo o isa din po kayo sa magfa-file ng charges against them or may ibang approach kayo na gustong gawin po dito?
Yes. Alam niyo po, kahapon tinanong agad sa akin yan eh. Pero nung nasabi rin sa akin ng office ko, na sinabi nila, nung tinanong sila, hindi nila ako nakakausap, hindi rin po nila ako nakaka-text. Eh doon palang hearsay na. So sabi ko nga, I do not want to dignify na kakasuhan ko sila. Wala naman silang, parang hearsay ang sinabi. Pero sa totoo, napapansin ko kasi ngayon, meron ako man nakikita ng mga title ng mga iba-ibang nababasa ko. Nakalagay doon yung mga sangkot sa flood control, ano, magano, parang ginawa na kaming guilty, na may conclusion eh.
Yun nga.
So dahil po doon, sa totoo, iniisip ko rin po talaga na baka dapat just for that sake ay mag-file ng kaso. Hindi ko naman gustong i-dignify sila, pero at the end, parang yung mga title kasi po, yung mga ibang mga pananalita, parang ano, parang may conclusion. Eh sa totoo po, eh hindi ba dapat baliktad? Kasi sila naman po talaga ang may affidavit na umaamin sila.
Yes.
At based on the track record na nangyayari po, hindi ba dapat yun yun? Hindi ba parang sila yung ano, binibigyan pa ng pagkakataon o hinihingi nila na parang maging state witness pa sila. Parang it's just not fair. Di ba?
Yeah. Eh, gets ko naman <laughs> din, Kong, from where you're coming from.
Oo.
Ngayon naman, Kong, medyo lilihis ako ng konti sa usapin ng naging alegasyon sa flood control.
Opo.
Eh, total, kayo naman po talaga ang chairman ng House Committee on Basic Education.
Opo.
Kong, gusto ko lang mangamusta tungkol dun sa naging committee hearing po ninyo. Ano ba yung mga latest updates na siguro pwede niyo i-share at ano yung magiging mga bagong priorities o focus po ng inyong komite sa Kamara?
Well, yung unang-una talaga na pinasa namin kahapon ay isang bill na napasa na namin noong 19th Congress. Ito yung expansion ng voucher system. Kasi kung maalala mo, alam naman natin lahat, ano, sinasabi naman na 165,000 classrooms ang shortage natin. Sa totoo, kahit anong gawin natin, hindi naman mabibuild po yan agad-agad. Kasi may problema sa pondo, may problema sa buildable space. Kaya itong bill po na ito, ine-expand po natin yung GASTPE. Kasi ngayon po, under the law, sa junior high school lang siya, grade 7 to 10, at sa senior high school, 11 to 12. Pero alam rin natin na totoo, ang bulto ng estudyante natin nasa K to 6. So sabi natin, i-expand na natin. Kung talagang siksika na sa isang DepEd school, sa K to 6, dapat payagan na natin na makalipat siya sa malapit na, nakalapit na isang private school na may kalidad.
Para hindi na tayo na overcrowd. I think yun naman po magandang expansion yun. At kahapon, pinag-usapan yun, napasa na rin natin ng 19th Congress. Sa committee level po, pumasa na rin po yun kahapon.
Ayun. So, we'll wait for further updates na lang di po dyan, Kong. Pero last na po, Kong.
Yes.
Eh, sige po.
Apo.
Go ahead po.
Tapos ano na yung spiral progression po, di ba meron tayo under the K-12. Yung medyo mahirap yun na yung parang kino-compartmentalize yung mga issues, lalo na tungkol sa mathematics, di ba, yung ganon. Eh medyo, alam naman natin yung functional literacy natin medyo behind, eh, di ba? So, hindi talaga mag-work for all schools yung spiral progression. So kahapon, pinasa na rin po namin sa committee level na gawin na nating optional yon. May flexibility ang school kung gusto nilang mag spiral progression o bumalik sila sa dating discipline-based. Kasi sa totoo, meron naman may mga schools tayo, mga science schools natin, na parang nagwo-work naman po talaga yung spiral progression. So sila, kung talaga nagwo-work sa kanila, pwedeng gamitin nila ang spiral progression. Pero para sa schools, na tingin nila mas maganda yung isang buong year, pag-usapan natin na yung buong topic na sa mathematics na relevant to one another, dapat payagan rin po natin yun.
Ayun. Kong, isa na lang ang hihilingin ko sa inyo bago ko kayo pakawalan. Alam ko, busy rin po kahit marami pang kaganapan on your end. Mayroon po ba kayo gustong ibigay na mensahe o panawagan, lalo na sa mga kababayan natin, lalo na yung mga kababayan natin na nakikinig na taga dito po sa Pasig City, Kong?
Opo.
Go ahead po.
Well, unang-una, no, maraming salamat sa ating mga kasama sa lungsod ng Pasig. Kanina po, umikot po ako yung Oplan Kaayusan natin, di ba? Nung andoon po ako sa ating Oplan Kaayusan, ay nakita ko naman po na marami naman po talaga ang may tiwala pa rin po sa ginagawa natin. Kaya nagpapasalamat po tayo at talagang basta tayo, tuloy-tuloy lang ang ating trabaho.
Ayun. Kong, again, thank you, thank you so much. Hindi lamang po sa pagpapaunlak sa akin at sa oras na ito, sa pagpapaunlak po sa aming himpilan, kada may pangangailangan po kami ng bagong impormasyon o ideya sa lahat ng mga usapin po. Nandyan po kayo at makakaasa po kayo na bukas pa rin po ang aming himpilan sa kung ano man po ang gusto ninyong ipabatid na inyong mensahe o panawagan sa ating mga kababayan para sa kalinawan po ng ating mga mamamayan. Kong, all the best po, God bless po at maraming maraming salamat po sa inyong panahon na inilaan sa DWIZ.
Yes, salamat po. God bless po.
Ayun, napakinggan, nakausap po natin sa ating programa ngayon ang Chairman ng House Committee on Basic Education and Culture at Lone District Representative ng Pasig City na si Congressman Roman Romulo.
Ronda Pilipinas.